Pinagmalaki ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nakuhang credit rating ng Pilipinas na A- mula sa Japan-based Rating and Investment Information Inc. Sa kanyang social media post, ibinahagi ni Pangulong Marcos na ito ang pinakamataas na rating na nakamit ng bansa. Aniya, patunay itong malakas ang kumpiyansa ng investors sa sigla ng ekonomiya ng Pilipinas. Paliwanag ng Pangulo, makatutulong ang upgrade sa credit rating sa pagpapababa ng borrowing cost. Sa halip na gumastos ang pamahalaan upang magbayad ng interes, magagamit ito para sa iba't ibang pampublikong serbisyo katulad ng infrastruktura, healthcare facilities at pagpapatayo ng silid-aralan. Dagdag pa niya, mas dadami ang negosyo na magdadala ng kalidad na trabaho at mas mataas na kita dahil sa patuloy na pagpapabuti ng credit rating. Pangako ni Pangulong Marcos Jr. na patuloy siyang magsisikap upang matiyak na makikinabang ang bawat Pilipino sa paglago ng ekonomiya hanggang sa tuluyang mapuksa ang kahirapan sa bansa.
Inuulit ko, balewala lahat ng ating ginagawa kung walang pagbabago sa buhay ng mga Pilipino. So I assure you, this government will continue to invest in job-generating infrastructure, social protection programs, health, and education for all Filipinos. We will not rest on our laurels, but use them to propel us forward into social and economic transformation.
Yan ang tinig ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9 at Aliw Channel 23 nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.